Mayong adlaw I do Cures. Um, again, I am experiencing a heart and an attitude of a true Filipino here in uh, Sitio Puting Bato, Barangay um, Ngan, uh, Compostela, Davao de Oro. Nga nung nakasulti ko, Ana, gumikan kay samtang nag-shooting me, ugo sa ka-documentary, din sa sitio puting bato ilahaming gihalaran og kamote o oh, ilungag na kamote and then kape og gatas here it is kamote init pa na gamay nga klase sa kamote for sure lamian so ini so muna among merienda din he ang tuyo lang yun na mo is paglingkod-lingkod lang yun unta mi sa ilang balay nila Mary Joy, Mary Joy. dara si Mary Joy ayun <laughs> na na si Mary Joy Nel Nida uh, si Mary Joy according sa iyahang asa mo pakikinabi um, <laughs> dati siyang sakop sa kalihukang NPA ingon man ang iyahang bana iyahang lolo iyang Uh, mama, yung papa, o yung mga igsuon. Pero nang balik na sila sa sabakan sa gobyerno sa panahon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, unya, ilahang nabati nga tinuod gayod nga ang gobyerno naglihok sa ilahang komunidad o nagtabang gayod kanila. So, sa ilahang kalipay tingali nga uh, na yung mga bisita diri sa ilahang dapit, naghalag sila sa mua o ka ng uh, morning merienda So, my favorite nga cappuccino. <laughs> Here it is. Joy, salamat ka ha. Guwapo ka ayo conversation ni Mary Joy. Pero dili lang, ulahi lang yun ako siyang nailhan. Dili sa akong nakainabi itong panahon niya nag-interview ko ang iyang mama. And ang iyang mama po, um, tabian sa kaayo, sad sa kikasulti. Una na inyo hangatangan sa documentary nato ito mahitungod sa kalampusan um, pag-unlad or kanang si tawag ana bin? Kalambuan dinhi sa sitio puting bato. inda uh, in the meantime, magmeryenda o sa amin, dili na pwede mudugay dinhi sa puting bato. Gumikan kayo na mga gagmay-gagmay sapa. Nga ingon pa sila kung dili muundang ang ulan, mukusog gayod ang sapa o niya maglisod nag-agi ang among gisakyan so oh, o oh, sa'yo masulti ninyo nga uh, gi halaran mo mm -hmm. o ka ng merienda sa dire sa taga puting bato ah nagpasalamat tayo eh, sa ano, uh, sa tagbalay dari ah ah ha siyempre danwi ka ng ano hindi uh, okay. sa diha o oh, ano sa kamote fresh na fresh pa kayo correct ano gatas kay Gikan po ko sa baba. So, amazing na naabot siya dito sa bukiran. Okay, ikaw yeng. kung mas masulti niya mga giatimanta dito og kuan Merienda. Pasalamatan kay timing kay ulan-ulan. Tapos, kami kayong pamainit ato. Alben, Lika, ano masasabi mo sa kabutihang loob ng mga tao dito? Salamatay! Salamatay! Lamiay! So ayan mga idol viewers, kana lang sa among ihatag sa inyo hang behind the scene uh, videos diri sa among shooting sa documentary nga among ginahimo sa Sitio Puting Bato, Barangay Ngan. Uh, Compostela, Lalawigan sa Davao de Oro. Para sa IDOQ, ako si John Paul Sinier.